Sa taong dalawang libo't tatlumpu't lima ay nilikha ang isang laro na mas makatotohanan kumpara sa totoong mundo. Sa larong ito ay ganap na natural na parang totoong tao ang mga N P C, ang araw-araw na pamumuhay ng mga totoong tao ay ginagawa din ng mga N P C sa loob ng laro. Sa larong ito lang makikita at mararanasan ang mga magarang espada at mga mahika na maaaring gamitin ng karamihan sa mga manlalaro. Lahat ng mga bagay na ito ay nakapaghihikayat ng mahigit isang daang milyon na tao sa buong mundo para sila ay maglaro. Sa loob ng laro ay dito sumambulat ang maraming mga bangkay sa harapan ng isang malaking gusali. Makikita dito ang isang lalaki na sumisigaw dahil bumaon sa kanyang katawan ang tatlong punyal ng kanyang kalaban. Nang bumagsak na ang mandirigma na sumisigaw kanina ay makikita sa mukha ng lahat niyang mga kasama na silang lahat ay takot na takot sa isang individual na nasa kanilang harapan. Ang individual pala na nasa kanilang harapan ay itong lalaki na assassin. Siya ay nagpapalabas ng asul na aura sa kanyang buong paligid. Ang kanyang pangalan sa loob ng laro ay si Bei Doyon. Habang siya ay naglalakad papalapit sa iba pang mga mandirigma ay nagdadalawang isip ang karamihan sa kanila na umatake at kanila nalang minumura ang assassin na kanilang nakaharap. Sinisigaw pa nitong isang kawal sa lahat niyang mga kasama na patayin raw nila ang kalaban ng kanilang imperyo. Dahil sa utos ng isang kawal ay agad na nga na kumilos ang ibang mga mandirigma sa assassin para kanila na itong patayin. Pero nanlilisik lang na tiningnan nitong assassin ang mga langgam sa kanyang harapan dahil kahit magtulong-tulong pa silang lahat ay hindi pa rin sila sapat dahil ang tao na ito ay ikarank labintatlo at isa siya sa dalawampu na tao na pinakamalakas sa loob ng laro. Kasabay nito ay dahan-dahan na itinaas ng assassin ang kanyang espada na punong-puno ng mga dugo, at muli niyang hinanda ang kanyang skill para tapusin na ang mga mandirigma na umatake sa kanya. Nang sobrang lapit na itong isang mandirigma sa assassin ay kanyang sinigawan ang assassin na kanya raw siyang papatayin. Pero kahit na ganoon ay tahimik lang itong assassin habang nanlilisik ang kanyang mga mata na kanyang hinanda ang isa niyang kamay upang gamitin para pang-atake sa lahat niyang mga kalaban. Dahil doon ay madali lang hinati sa dalawa ng assassin ang katawan ng isang mandirigma na naglakas ng loob na umatake sa kanya. Itong general ng mga mandirigma ay agad naghudyat sa lahat ng kawal na kanilang paulanan ng mga pana ang naglakas ng loob na manghimasok sa kanilang imperyo. Nang pagtingin ng assassin sa kalangitan ay nakita niya ang mga maraming palaso na papunta sa kanyang kinatatayuan, dahil dito ay agad na ginamit ng assassin ang kanyang skill para pahintuin ang mga palaso na papalapit na sa kanya. Ang mga kawal ng kanilang nakita na biglang huminto sa ere ang lahat ng mga palaso na kanilang pinakawalan ay masyado silang nagulat. Pero ang labis nilang ikinagugulat dahil ang lahat ng mga palaso na kanilang pinakawalan ay bumalik sa kanilang kinaroroonan. Sa ilang saglit ay maririnig sa buong lugar ang sigaw ng mga maraming kawal dahil silang lahat ay tinamaan ng mga palaso na kanilang pinakawalan. Wala na ngang sinayang na oras ang assassin dahil mabilis siyang tumakbo para kanyang tapusin ang mga buhay ng mga kawal na hindi tinamaan ng mga pana.
Dahil dito ay nanlaki na lang ang mga mata nitong general ng mga kawal dahil pinuntirya ng assassin ang kanyang leeg, at mabilis na nahulog ang kanyang ulo sa lupa, habang itong assassin ay nagpatuloy na naglakad papunta sa ibang mga kawal. Ang ibang natira na mga kawal ay labis na natakot at hindi na nila alam kung ano ang dapat nilang gawin dahil sobrang lakas raw nitong kanilang kalaban. Ngunit nabigla itong isang kawal dahil mayroon siyang kakaibang nakita sa kanilang itaas, at napapatanong na lang siya na kung ano raw ba itong mga nangyari. Dahil pala sumambulat sa kanilang itaas ang lahat ng mga sandata na lumulutang sa ere, kasabay nito ay ginalaw ng assassin ang kanyang isang kamay, hudyat para kanya nang tapusin ang lahat ng kawal sa pamamagitan ng mga sandata na kanyang pinalutang sa itaas ng ere. Ang mga kawal ng kanilang tiningnan ang lahat ng mga sandata na papalapit na sa kanila ay halos hindi na sila makagalaw na tila ba kanila na lang hinihintay ang kanilang mga kamatayan. Makikita ang lahat ng mga sandata na bumulusok papunta sa ibaba at ang lahat ng mga ito ay binabalutan ng asul na aura ng assassin para ganap niya itong makontrol. Makalipas ang ilang mga sandali ay naglakad na nga ang assassin para pumasok sa loob ng gusali, at sa kanyang likod ay makikita ang lahat ng mga kawal na wala ng buhay. Maging sa loob ng gusali na kanyang pinasukan ay nakakalat ang maraming bangkay ng mga mandirigma na sumubok na harangan ang pagpasok ng assassin. Pero nagtataka itong assassin ang malinaw na niyang nakita ang loob, at natanong niya sa kanyang sarili na kung anong lugar raw ba ito. Pero natuon ang kanyang pansin sa kanyang gilid dahil mayroon siyang nakitang tao na malapit ng mamatay. Ang tao pala na malapit ng mamatay ay isang pari, at sinabi niya sa assassin na upang matapos na raw itong lahat ay kunin niya itong kwintas na kanyang suot ngayon. Nang nakita ng assassin ang kwintas na suot ng matanda ay nasabi niya na ito na raw ang bagay na kanyang hinahanap sa lugar na ito. Nanginginig din ang katawan ng matanda na kanyang sinaad sa assassin na sinabi raw ng Panginoon na balang araw ay darating dito ang kanilang magiging tagapagligtas. Sabay hinawakan ng matanda ang kamay ng assassin at kanyang tinanong na bakit pinatay niya ang lahat ng mga mandirigma na nandito. Idinagdag din ng matanda na bakit dinala raw niya ang kaguluhan sa mundo na ito, bakit kanyang sinunog ang mga lungsod at pinatay ang mga walang kasalanan at inalipin ang mga tao na nakatira dito. Wala naman pakialam ang assassin sa sinabi ng matanda bagkus agad lang niyang kinuha ang kwintas na suot ng matanda, at seryoso din niyang sinabi sa matanda na huwag raw niya siyang sisihin sa lahat ng mga nangyari dito, bagkus kanyang sisihin ang guild na nakipagsabuatan sa imperyo. Pero biglang natuon ang kanyang pansin sa labas ng gusali dahil narinig niya ang ibang mga taga-guild na dumating na sa lugar. Sabay naglakad na siya papunta sa itaas ng hagdanan. Sinabi pa ng matanda sa kanya na ang lahat raw na mga nangyari ngayon ay ayon sa kalooban ng Diyos, sila raw lahat ay magbabayad sa kanilang mga ginawa. Nang nakaakyat na ang assassin sa hagdanan ay makikita dito sa itaas ang isang hugis lamesa, kasabay nito ay itinutok ng lalaki ang kanyang kinuhang bagay sa matanda. Sa kanyang pagtutok biglang nagliwanag ang bagay sa kanyang kamay, sabay bumuo ng isang pasukan na hagdanan ang ilalim ng sahig.
At nang bumaba na siya sa hagdanan ay iniisip niya ang mga impormasyon patungkol dito, ngunit natigil ang kanyang pag-iisip dahil mayroon siyang kakaibang nakita sa kanyang harapan. Ang kanya palang nakita ay isang libro at dalawang item dito sa mundo ng Connect. Nasabi na lang niya na kapag makuha na raw niya ang mga bagay na ito ay siya ang kauna-unahang magkakaroon ng item sa mundo na ito. Ayon din sa kanyang mga nalaman, limang taon na raw ang nakalipas ay nagsabwatan ang mga malalaking guild at imperyo upang wasakin ang mundo. Ang lahat raw niyang ginawa sa loob ng anim na buwan ay para lang doon, ang pagdadalumhati at pagluha ng N P C ay baliwala lang sa kanya. At kinuha din ng mga malalaking guild ang kontrol dito sa mundo ng Connect at siya na lang ang nag-iisang solo player sa top one hundred, kinakailangan raw niyang makuha ang mga mahalagang item bago pa ito makuha ng iba. At napangiti na lang siya dahil kapag malalaman raw ng mga malalaking guild na siya ang nakakuha nitong item ay tiyak magagalit silang lahat sa kanya. Pero nagulat siya dahil mayroon siyang kakaibang bagay na nakita sa kanyang harapan. Ang bagay pala na kanyang nakita ay isang game cartridge. At nang ito ay nasa kanya ng mga kamay ay napapatanong na lang siya na bakit mayroong game cartridge dito sa loob ng mundo ng Connect. Ngunit sa hindi maipaliwanag ay mayroon siyang nararamdaman na kakaiba sa kanyang buong katawan, kaya wala na lang siyang ibang nagawa kung hindi napahawak sa kanyang ulo at kanyang natanong sa kanyang sarili na kung ano raw ba itong mga nangyari, bakit ang kanyang connection dito sa mundo ng Connect ay bigla na lang nag-error, paano raw ba ito posible? At nang pagbalik niya sa totoong mundo ay dito makikita siya na mayroon ng butas sa kanyang dibdib at maririnig din ang isang boses na pinapatigil siya sa kanyang paggalaw. Kaya wala na lang siyang ibang nagawa kung hindi napamura sa mga nangyari, at natanong din niya na kung bakit ginawa ito sa kanya ng iilang mga individual. Natatawa pang sinabi sa kanya ng mga mafia na huwag na raw siyang kumilos at lumaban sa kanila kung gusto niya ng hindi masakit na kamatayan, at nasabi din ng ating pangunahin na tauhan habang tinitingnan ng mga kalalakihan na hindi raw niya inaasahan na mangyayari sa kanya ang ganito sa totoong mundo. Samantalang itong isang lalaki ay kanyang tinawagan ang kanilang boss na nag-utos sa kanila, at kanyang tinanong ang kanyang boss na kung dadalhin raw ba nila ng buhay ang kanilang target. Nang tinanong ng isa pang lalaki ang kanyang kasama na tinawagan na kung ano raw ba ang sinabi sa kanya ng kanilang boss, ay tumugon siya sa kanyang kasama na patayin raw nila dito ang kanilang target at kanilang dadalhin ang kanyang ulo sa kanilang boss. At nagulat ang ating bida ng kanyang nalaman na kaya lang pala raw siya pinapatay ay sa kadahilanan masyado nang mataas ang kanyang level sa mundo ng Connect at mahirap na siyang talunin. At masyadong nanginginig ang katawan ng ating bida nang sinabihan siya ng mga kalalakihan na kung inaakala raw ba niya na kapag magaling na siya sa loob ng laro ay magiging maayos na ang lahat, kapag sumikat pa raw siya ay natitiyak nila na wala na siyang kinakatakutan.
Sabay tinakpan ng mga kalalakihan ang ulo ng ating bida upang kanila na itong pugutan ng ulo, at agad na itinaas ng isang lalaki ang kanyang hawak-hawak na kutsilyo. Sa ilang saglit ay maririnig ang boses ng ating bida na ito ay sumisigaw sa sobrang sakit habang dahan-dahan na nawala ng buhay, at nasabi din niya na hindi raw ito maari, ang pagpatay raw sa isang tao ng dahil lang sa laro ay isang katangahan, talaga raw bang mamamatay siya sa ganitong paraan? Ngunit nang kanya nang ipinikit ang kanyang mga mata ay dito maririnig ang isang boses na tinawag ang kanyang pansin at pilit siyang ginigising. Nang pagmulat ng kanyang mga mata ay laking gulat niya sa kanyang nakita sa buo niyang paligid. Sabay sumigaw siya ng sobrang lakas dahil magpasa hanggang ngayon ay ramdam pa niya sa kanyang sarili kung paano siya pinugutan ng ulo ng mga kalalakihan kanina. Pero ang labis niyang ipinagtataka ng pagtingin niya sa kanyang kamay ay bakit pakiramdam niya na parang hindi niya ito katawan dahil malaki na ang nabago. Nang tumingin-tingin siya sa kanyang buong paligid ay nasabi niya sa kanyang sarili na kung ano raw ba talaga ang totoong nangyari sa kanya, dahil ang huli niyang naalala ay pinatay siya matapos niyang mag-log out sa kanyang nilalaro. Pero biglang natuon ang kanyang pansin sa kanyang gilid dahil nakita niya ang isang babae na tahimik na natutulog, at nang naramdaman ng babae na nagising na ang kanyang young master ay agad siyang nagtanong na kung ayos lang raw ba si Sir Raul. Sa binanggit ng katulong ay nagtataka ang ating bida kung bakit siya tinawag nitong babae na Raul, at nagulat din siya dahil mayroon siyang kakaiba na nakita sa babae, dahil nakita niya sa itaas ng ulo ng babae ang kanyang kasalukuyan na status level, siya ay si Ana na isang level three. Tinanong pa ni Ana si Raul na parang nanginginig daw ang kanyang young master, gusto raw ba niya na tumawag na ng manggagamot. Pero ang labis na ipinagtataka ni Raul dahil sa kanyang harapan ay nakita niya ang kanyang system, kaya halos hindi siya nakapagsalita at hindi na niya alam kung ano ang kanyang dapat na sabihin. Isinaad pa sa kanya ng kanyang system na ang kaluluwa raw ay matagumpay ng nakapanahan, nag-activate na raw ang Connect Close Beta System, maari na raw na gamitin ng user ang interface, ang kasalukuyang numero ay nag-iisa lang. Kaya nasabi na lang ni Raul na ano raw bang sinasabi nitong system sa kanya, nagpapatawa raw ba ito, bakit mayroong ganitong system sa kanyang mundo ngayon? Ngunit nang pagtingin niya sa labas ng kanyang gusali ay masyado siyang nagulat dahil kung tama raw ang kanyang iniisip na siya ngayon ay nasa ibang mundo, siya ay napunta sa loob ng mundo ng Connect. Posible raw ba na ang mundo ng Connect ay hindi lang isang laro kung hindi ito ay talagang totoong mundo? Nang nakalabas na siya sa kanyang kwarto ay naramdaman niya na kakaiba raw talaga itong kanyang paligid, dahil nararamdaman raw niya ang lahat, dahil lubos raw itong kakaiba kumpara noong nakalink na siya sa Crash. At batay sa synchronization na ang antas ng koneksyon nila sa mundo ng Connect ay nagtatakda ng kanilang lakas dito sa loob, at ang mga pangkaraniwan na mga manlalaro ay mayroong tatlumpung porsyentong synchronization, ngunit siya noon na si Bai Doyun ay mayroong siyamnapu na porsyento ng synchronization.
Siya raw noon ay nananatiling top one sa loob ng sampung taon, hanggang sa dumating ang Major Guild, ngunit ngayon ay wala na siya sa katawan na yon. At ang malas raw talaga niya dahil matagal na taon niyang pinaghirapan na palakasin ang katawan na yon. Pero sa ngayon ay hindi na niya iisipin ang bagay na yon, dahil sinabi dito ng system na ang close beta raw na ito ay nag-iisang user pa lang ang nandito, ang ibig sabihin lang nito na sa mundong ito ay siya lang ang user na gumagamit ng system. At ngayon ay kinakailangan niyang tingnan kung ano-ano ang nasa kanyang inventory sa close beta system. Kasabay nito ay isinaad sa kanya ng system na kanya raw na-detect na ang user ay nag-scan ng kanyang impormasyon, at kasalukuyan pa itong nag-update. Iniisip naman itong ating bida na kanya raw gagamitin ang impormasyon at kapangyarihan noong nakaraan niyang buhay para maabot niya muli ang pinakaitaas. Pero sa hindi niya inaasahan dahil biglang sumakit ang kanyang ulo at nakita niya sa alaala ng dating nagmamay-ari ng kanyang katawan na ang kanya raw pangalan ay si Raul, siya ang pinakabunsong anak ng pamilyang Ashton na ang panglimang count ng Ruben Kingdom. At nalaman din ng ating bida na itong kanilang bansa ay punong-puno ng mga digmaan dahil marami ang mga kaharian na gusto itong wasakin at hindi nagtagal ito ay bumagsak. Kaya natulala na lang itong ating bida at kanyang naisip na kakarating pa lang daw niya sa mundong ito ay malaki na ang problema na dapat niyang isipin dahil sa hinaharap itong kanilang kaharian ay babagsak. Ang pamilyang Ashton sa Ruben Kingdom ay isang orthodox na pamilya. Sa hinaharap ay bigla na lang namatay ang count at ang kanyang panganay na anak, at ang pangalawa niyang anak ay nawawala. Nagkaroon din ng malawakang kudeta pagkatapos maipamana ang bansa sa bunsong anak ng count. Sa gitna ng sakunang iyon ay naglaho ang hadlang ng Forbidden Area at nabigo silang pigilan ang paglusob ng mga halimaw. Sa mga nalaman ng ating bida ay hindi siya makapaniwala dahil siya raw pala ang bunsong anak ng pamilya na si Raul Ashton, at sa hinaharap tatlong taon mula ngayon ay itong magandang lungsod na kanyang makikita ay mawawasak. Hindi raw niya hahayaan na mangyari ang malagim na pagwasak, kinakailangan na mayroon siyang gawin para pigilan ang posible na mangyari sa kanila sa hinaharap. Sa buhay raw niya ngayon ay hindi na siya katulad ng dati at wala na ang kanyang dating lakas, at ito na din ang kanyang huling pagkakataon. Siya raw ay nagtiis noong namuhay siya bilang si Bei Doyun, at kung mawawala ang pagkakataon na muli siyang nabuhay dito ay maglalaho na lang siya na parang bula, yun raw ay nakakalungkot. Ang tangi raw niyang magagawa ay pigilan ang pagkabigo ng kanyang pamilya, at kinakailangan niyang mabilis na lumakas. Pagkalipas ng isang buwan ay magsisimula na ang tradisyonal na seremonya ng edad ng Count Ashton. Kung siya raw ay makaabot sa semifinal sa gaganapin na paligsahan ay malaki ang kanyang tsansa na siya ay makapasok sa akademya dito sa kaharian, at kung siya man ay makakapasok ay gagawin niya ang pagkakataon na iyon upang doon siya magpapalakas.
Ngayon ay kinakailangan muna niyang magsanay, at palakasin ang kanyang sarili para maprotektahan niya ang kanyang bagong buhay na ibinigay sa kanya ng kapalaran. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay bumagsak na lang sa sahig si Raul dahil itong katawan niya ngayon ay sobrang hina. Kaya hingal na hingal itong si Raul na kanyang nasabi sa kanyang sarili na walang kwenta raw itong kanyang katawan dahil sa iilang was-iwas lang ng espada ay agad na siyang napagod. Ngunit nang pagtingin niya sa kanyang level ay dito nakita niya na siya raw pala ay isa lang hamak na level five, dalawang level lang pala ang agwat nila ng kanyang katulong na si Anna. Sa buhay raw na ito ay nagsisimula na naman siya sa umpisa na mag-level up, kinakailangan raw niyang mag-training ng walang tigil para sa gaganapin na tournament. Makalipas ang isang buwan, ay dito ginanap na ang tournament sa kanilang lungsod. Makikita si Raul na dumating na kung saan gaganapin ang tournament at laking gulat niya dahil sobrang dami raw pala ng mga tao na dumalo para manood sa gaganapin na tournament. Habang kanyang tinitingnan ang mga mandirigma ay nasabi na lang niya na kinakailangan raw niyang labanan ang mga kalalakihan na ito dito sa tournament. Naalala din ni Raul na tinulungan siya na magsanay ng kanilang bantay. Sobrang sakit raw talaga ng kanyang pinagdaanan itong nakaraan na buwan para malagpasan lang niya itong tournament. Noong nakaraan ay tiningnan niya ang kanyang level ay isa na siyang level thirteen. At ang kanyang stamina ay handa ng makipaglaban dito sa gaganapin na tournament, hindi lang doon dahil mayroon na siyang nakahandang mga plano sa kanyang mga laban, pero natigil ang pag-iisip ni Raul dahil mayroon biglaan na nagsalita sa kanyang likod at agad na umatake. Nang naramdaman ni Raul na mayroong papalapit na atake sa kanya ay biglang naging seryoso ang kanyang mga mata at nagpapalabas ng asul na aura, at sabay iniwasan niya ang naglakas na loob na umatake sa kanya. Nang pagtingin ni Raul sa lalaki ay nagtataka siya na kung sino raw ba ito. Natatawa lang naman na humihingi ng paumanhin sa kanya ang lalaki dahil bigla na lang raw gumalaw ang kanyang kamay nang hindi niya namalayan. Sa isip-isip naman ng ating bida na ang lalaki raw pala na ito ay si Dion. At ang kanyang mga kasama ay kanyang mga pinsan. Natatawa din na sinabi din ni Dion sa ating bida na balak raw bang sumali sa tournament ang isang maharlika. Idinagdag pa ni Dion na akala raw niya na ang isang maharlika katulad ng ating bida ay magtatago na lang sa kanyang kwarto at iiyak. Pero tiningnan lang siya ng seryoso ng ating bida at kanyang natanong sa kanyang sarili na kung ang lalaki raw ba na ito ay ang pangalawang anak ng kanyang uncle na si Viscount Austin, ang ibig raw bang sabihin nito ay siya ay kanyang pinsan. Ang lalaki raw na ito ay palagi siyang binubuli kapag sila ay magkasama na mag-training ng swordsmanship, hinahayaan lang ng mga tagapagturo at konde na ganoon ang kanyang ginagawa kay Raul dahil mayroong kasabihan ang kanilang angkan na sinusunod. Ang una ay dapat na mag-ensayo na parang tunay na laban, ang pangalawa ay dapat pantay-pantay ang lugar sa pagsasanay, at ang pangatlo ay walang mananagot sa anumang pinsalang mangyari habang nagsasanay.
Kaya ang ibig lang raw na sabihin nito na ang walang hiyang bastard na ito ay pinagsasamantalahan ng mas mahina sa kanya. Mayabang pang sinabi ni Dion kay Raul na dapat na raw siyang mag-withdraw sa laban habang may panahon pa kung ayaw niyang mabali ang kanyang mga buto. Idinagdag pa niya na mayroong seryosong tono na kanya raw babaliin ang buto ni Raul hanggang ang maliit na parte nito. Tinawag din ni Dion ang kanyang mga kasama na mamaya raw ay kanilang makikita itong si Raul na muli na namang iiyak sa kanyang harapan. Wala naman tugon si Raul sa ipinakitang yabang sa kanya ni Dion bagkus seryoso lang niya itong tinitingnan. Sa kanya naman isip-isip na itong si Dion raw ay malaki ang kanyang tiwala na siya ang mananalo sa kanilang laban sa tournament. Hayaan lang raw muna niya si Dion na tumawa ngayon dahil mamaya ay siya na naman ang kanyang pagtatawanan. At kapag silang dalawa ay nagtagpo sa final ay ipapakita niya kay Dion kung paano niya siya paglalaroan sa kanilang laban. Ipinakita naman sa eksena ang labas ng kastilyo, at sa loob nito ay makikita ang butler na kanyang dinala sa count ang report patungkol sa tournament na gaganapin ngayong araw. At nang kinuha na ng count ang report ay tinanong niya ang butler na kapaki-pakinabang raw ba ang mga sumali sa tournament. Matapos matingnan ng count ang report ay muli na naman niyang tinanong ang butler kung nasaan raw ba ngayon si Raul. Ayon naman ng butler na si Raul daw ay bumalik sa kanyang kwarto matapos niyang kumain, at sa palagay din niya na nagamit ni Sir Raul ang lahat niyang lakas matapos ang paunang laban kaya bumalik siya sa kanyang kwarto para magpahinga. Matapos ibinalita ng butler ang lahat ay inutusan na siya ng count na maaari na raw siyang umalis. Ang pangalan pala ng count ay si Count Melvin Aston, ang ama ni Raul. Matapos makaalis ang butler ay nagkaroon ng pansamantalang katahimikan ang silid, ngunit kasabay nito ay napalitan ito ng malakas na tawa ng count dahil sa sobrang tuwa sa kanyang natanggap na balita patungkol sa kanyang anak na si Raul. Habang siya ay tumatawa ay hindi naman maalis ang kanyang tingin sa papel kung saan nakasulat ang group stage sa ginaganap na tournament. Naisip din ni Count Melvin Aston na kailanman ay hindi raw niya pinilit si Raul na humawak ng espada, dahil mahina siya kumpara sa kanyang kapatid na lalaki. Ngunit noong nagsimula na siyang mag-training isang buwan na ang nakalipas bago ang tournament, ay malaki na ang pinagbago ng kanyang lakas. Noong una siyang mag-training ay agad siyang bumagsak sa loob lang ng sampung minuto, pero hindi pa rin siya sumuko, at alam din niya na siya ay pinapahirapan at binubuli sa kanyang pag-training dahil mayroon siyang mahina na pangangatawan. Ngunit kung tinulungan niya siya sa panahon na yun ay alam niya na mapapahiya lang si Raul, dahil wala man lang siyang ibang magagawa kung hindi aasa sa kanyang tulong. Kinakailangan raw niyang maghintay hanggang sa si Raul na mismo ang tumayo sa sarili niyang mga paa, pero sa ngayon ay hindi talaga niya inaasahan na ang kanyang anak na si Raul ay lumagpas sa kanyang mga inaasahan. Samantalang makikita naman itong si Raul na agad na bumagsak sa kanyang kama dahil sa sobrang pagod, at makalipas ang dalawang araw, ang araw kung saan gaganapin ang final ng tournament, ito ay dinaluhan ng mga maraming manunood para kanilang masaksihan kung sino ang mananalo sa ginaganap na tournament. Maririnig dito ang ingay na maraming tao at hindi na makapaghintay na matapos na ang nagaganap na laban.
Ang ibang mga tao ay masyadong nainis sa kanilang pinapanood dahil bakit sobrang tagal raw natapos ang laban, at ang iba din ay kanilang sinisigaw na nakakatawa raw ang nagaganap na laban ngayon. Lumabas naman ang pawis sa mukha nitong kalahok ng tournament na mayroong berde na buhok dahil bakit hindi pa raw niya agad natapos itong kanyang kaharap, kahit alam naman niya na malaki ang agwat ng kanilang mga lakas. Ang nakalaban pala ng lalaki na kalahok ay walang iba kung hindi si Raul. Kahit masyado nang nahihirapan si Raul sa kanyang laban ay pinipilit pa rin niya ang kanyang sarili na hindi siya matalo sa kanyang laban.